Hi mga sweethearts! Ayan, good afternoon sa inyong lahat. And it's a Sunday at nagbabalik ulit ang inyong Ate Tart for another vlog. Kasi this day, nako, pupuntahan ko ang lugar na kung saan papagandahin ako. Although, it's a given, <laughs> charot. Hindi, kasi itong buhok natin ay ngarag na. At the same time, tapos na po ang incognito. Pwede na ako mag-change look. Wala na po akong ginagawa ngayon. Pwede na tayong mag-upgrade ng a little bit. Malay nyo, ang susunod kong role, eh, bida na. <laughs> Hindi. Hoping. Oo. Ibig sabihin lang, pwede ako mag-change look for the next show that I will make. Kaya naman samahan nyo ako dito sa aking pamilya na kung saan sila ay mahilig magpaganda. Ang Savrinasalon! Let's go! Hello, yung mga sweetheart! Makikigulo po. <laughs> Hi! Ayan, so it's another landi day today. Oo. Di na mo, nagpapahinga sila. Pwede ba yun? Charot. <laughs> O, ayan na. So, magpapakabog na tayo ngayon at kasama natin sila Rupa at ang lahat na nandito ngayon. Mamaya, turn by turn, papakilala ko sa iyo, sila sa inyo. At syempre, magpapa-nail din tayo, di ba? Ibongga na natin to. Ay! Oh my God, ang hapit na hapit! <laughs> Hindi kasi dapat nandito na ako nung mga nakaraang araw pa. Kaya lang, hindi kinaya. Oo, medyo baha sa bahay that time. At masamang masama ang pakiramdam ko. Nahagip ko yung mic ko. Masamang masama ang pakiramdam ko. Kaya ngayon, gawin natin to. Let's go. Yan o. Ako, baka may kasalanan ako rito. Tirahin ako nitong tomboy na to. Sa lahat ng parlor, ito yung may tomboy na parlor. <laughs> Pakilala ka naman sa vlog. Hi, vlog.
Hello po.
<laughs> Tapos behind the camera is Lelay. Si Lelay din magpapagawa. Magpapabang siya. Tsaka magpapa-treatment ng buhok. Pa-treatment mo yan. Kasama ng bangs yun.
Okay.
<laughs> Sa Pilipinas.
Oh, pangalan nito Kylie ah.
Single
Sa lahat ng tomboy. <laughs> Ikaw yung nagpangalan ng Kylie. Ano to? Mas babae ba yung pangalan mo sa akin? Ako minsan, ano, pag may tumatawag sa akin, Sir Tart, gumaganon eh. Pero ikaw, Kylie, ano ba yan? Shoot ka ha. Wala kang magandang maririnig sa akin. Ha? Mga mamaya kalbo na ako, no? <laughs> Ayan, si Kylie. Mga kasama ko to sa outing. Remember the day na nag-post ako ng team building ng Sabrina? Sila po yun. Yung mga naglaro-laro doon, ganyan. Oh, eto yung manager nila. Pero, oo, pero madalas nilang ano, si Mirna, madalas nilang bugbugin kasi maliit lang. <laughs> Ala, ang daming show, oh. In fairness. Ayan, oh, ang dami nilang gawa. Kanina pa yan. Ah, yung anak ko rin, oh. Ayan, oh. Pak. Ayan na, nagpapabang siya. Ano ba yan? Tingnan natin. 2 days mo lang gusto yung bangs na yan, <laughs> promise. Susunod, i-hair clip mo na yan. Ito si Lelay. Eh, eh, eh. Ayan. Kalimutan ko sabihin sa inyo, alam nyo ba itong hairstyle na shaggy? Ayan, oh. Yung hairstyle na shaggy na yan, high school ko pa yan, ano, hair. Ngayon, pinababalik ko. Ayan, oh, yung hindi talaga. Ayan, oh, yung ganyan ang level, eh. Pak! Kuwang-kuha ni Miss Roops. Iba si Rufa. So, hanapin nyo yung mga, mahuhusay sila lahat dito. Wala kang tulak kabigin. May itutulak ka lang. Pero, <laughs> wala kang tulak kabigin. So, magpipicture lang ako ng bonggang-bongga. Thank you ulit, Sabrina. At thank you, Rufa. Ayan, oh. Si Mama Rufs. Oh, diba? Sabi ko sa yung effect ng mga pagkain dito, eh. <laughs> Sa kanya unang-una. <laughs> So, picture lang kami. Ayan, oh. Pwede na to eh, di ba? Ito na ang gagamitin kong hair.
Ha?
Ito na ang hairstyle. Mag-base na lang ako.
Pwede na kasi pag ano.
Yes, so ito na yung effect ng aming pagsasabrina lahat. So, gusto lang namin magpasalamat sa mga thank you guys! Yan ha, sa uulitin. O, pagandahin niyo ulit kami. Thank you, thank you. Yes, mga sweethearts, eto na nga. This is the outcome. Did you like it? Alam nyo, last time na nag-shaggy ako, high school pa lang ako. Ngayon, may apo na ako. <laughs> Grabe. Nagbalik shaggy tayo para lang mabuhay ulit yung buhok natin. At the same time, ma-prepare tayo sa ating next show. Kaya naman, papakita ko sa inyo yung mga pangyayari kanina. At syempre, yung mga pangyayari din sa mga anak ko. Para at least makita niyo yung mga changes namin. Nag-before and after ako for, of course, Sabrina. Maraming salamat ulit sa Sabrina. Sa taong nasa likod ng camera, grabe. Isang araw akong hindi naligo, tatlong beses mo akong pinaliguan dito, hayop ka. <laughs> So, nabura din. Nabura din yung ano. So, pray lang tayo for Vice Comedy Club. I'll see you there later. Thank you sa mga subscribers ko. At the same time, sa mga Lababsi Petit, mga Vex Battalion, maraming salamat sa pagtulong sa akin for growing. Ito, bonggang-bongga na tayo ngayon. So, guys, click on the notification bell para alam nyo kung kailan ako babalik sa Sabrina. Thank you so much. Siyempre kay Ma'am Mia at kay Sir Steve. Salamat, salamat ng bonggang-bongga kasi kayo talaga yung nagpapaganda sa akin. Tsaka ito talaga yung me time ko, yung hindi ako naglalaba, <laughs> hindi ako nagliligpit ng bahay, hindi ako nagluluto. Me time talaga pag nasa Sabrina ka. Total, hindi naman nakita ito. Pakita mo na yung paa ko. Oh. At saka nakapanya yung ano, yung masakit sa paa ko. <laughs> May kasamang massage pala to. Maraming maraming salamat, Sabrina. Ito na ha. Ito yung makikita nyo sa aking next show dahil tapos na tayo sa pagiging matanda sa Incognito. Andito na tayo sa, ang aabangan nyo ay Cruz versus Cruz sa GMA 7 po. O, so kaya lumapit talaga ako sa Sabrina para may iba naman yung continuity ko. Pero huwag kayong mag-alala, katulong pa rin po ako <laughs> dito. Nag-iba lang ng kulay ng hair. Ayan. May before and after ang Sabrina sa kanilang page. Huwag kayong mag-alala, makikita niyo po doon kung gaano kang arag ang buhok ko. Pero inayos po nila ng bonggang-bongga. Sa aking mga sweethearts, alam niyo na ang mga pakakaabangan. Yung mga malapit dito sa Pasig, Sabrina is right in front of the church of Pasig. Di ba? Tama? Tapos sa taas ng Malayan Bank.
Malayan Bank pa.
Malayan.
Oo. And malapit sa Jollibee at saka sa Chowking. Grabe kaya ang tataba nila rito. <laughs> Ang dami silang kinakainan. Oo. So, wala, lahat nandito na. Kami nga, papunta na sa Mercury eh, <laughs> bago pumasok ng Vice Comedy Club. Pero syempre, alam nyo na, hit the notification bell para alam nyo kung kailan ako ulit pupunta sa Sabrina. At syempre, ang kanilang sister salon, ang Blush Nail Spa. Oh, yun, alam ko pa. Oh, pupunta rin ako dyan kasi magpapaahit ako. <laughs> Oh, thank you so much, mga sweethearts. See you when I see you.